Buenos tardes, damas y caballeros. For the first time, parang uh, uh, may time na si uh, former uh, P N P Chief uh, Nicolas Torre na mag, uh, mag uh, gumawa ng uh, personal video. <laughs> Ah, meron siya mensahe sa mga supporters niya. Uh, sa first ever uh, first ever uh, direct address niya sa mga supporters niya via a new video na pinablish niya sa Facebook page niya uh, this afternoon. So ang mga puntos uh, ni-raise niya dito ay uh, uh, yung pinaka-striking ay yung pakiusap niya sa atin mga supporters niya. Huwag daw siya kaawaan, ha? Huwag daw siya kaawaan dahil uh, he's uh, in good uh, condition at uh, at uh, he remains he remains a four-star general. Andyan pa rin siya sa pwesto, nawala naman siya, nawala lang siya ng posisyon, pero hindi naman talaga siya nawala ng pwesto. At uh, at uh, meron meron na nagtaka ako sa isa pang pahayag niya na sabi niya, huwag niyo ako kawa, kaawaan, maawa kayo doon sa mga biktima ng mga baha. Eh sa akin uh, uh, sa akin ang dating sa akin noon ay uh, parang uh, parang hindi kaya hint yun na yun na nga yung posisyon na ino-offer sa kanya is related to uh, you know ito itong uh, anti-flood campaign ni President Bongbong Marcos. Ha, ito na bibigyan ba siya ng posisyon to go after the corrupt? Kasi ka, kailangan rin naman full, full police support and police skill, ha? Uh, sabihin natin na hindi siya lawyer, hindi siya, pero investigador rin naman siya. Pero ang kailangan kasi dyan sa komisyon na yan, na isang tao na hindi mahilig sa komisyon. <laughs> For sure, kung three hundred sixty million ang inoffer kay uh, kay uh, kay Leandro uh, Leviste, congressman ng Batangas, para sa distrito niya, eh baka dito kay, ay, kay Torre, mababa na yung five to ten billion. Mag, uh, mag-pass the hat na yan mga, kung siya ang gagawin head ng uh, anti-graft, uh, anti-flood control graft commission. Ha? Hindi naman kailangan engineer yan. Engineer siya kasi ma- naging manager naman siya. Magaling siya ng manager as, I'm sure, dumaan siya sa police station chief, regional police station chief sa Davao, regional police chief pala, P N P chief. So, uh, C I D G chief. Magaling na rin yung, yung uh, management skills niya. So marami siya makaka-hire ng mga, ng mga lawyers, ng mga investigador. Pero ang uh, pinaka number one quality doon sa posisyon, yung commission na yan to go after grafters in government, ay malinis ka, hindi ka nasisilaw sa pera, kahit gawin pang twenty billion ang offer sa'yo, o kahit sabihin na three hundred sixty billion, hindi ka masisilaw at uh, at uh, may political will ka kung dapat arestuhin itong senator na ito, bukas, arestuhin bukas. Kung dapat arestuhin itong kongresista na ito, kahit sampu pa man sila, kahit speaker pa naman, arestuhin yan. Kahit Senate President, arestuhin yan. Ganon. Uh, yan, dyan. Uh, at kahit ano pa man finding ng mga kwan na yan, ng mga ng, uh, ng commission na yan, tatanggapin ng tao because we trust General Nicolas Torre. Pwede siya mag, uh, mag-hire ng mga law- lawyers dyan, ng mga ju- retired judges dyan, retired judge, justices, Commission on Audit officials. Ang dami magbo-volunteer dyan. I'm sure sila Heidi Mendoza magbo-volunteer dyan. Baka sila Chel Magno magbo-volunteer dyan. Marami yan, marami dyan. Cielo Magno pala. So, what is important, kailangan dyan ay uh, yung integrity. So, ito lang ang, uh, ang nakita ko dahilan kung bakit uh, sinasabi niya na huwag niyo akong kaawaan, uh, mas maawa kayo sa biktima ng, uh, ng uh, pero pwede rin sinabi niya yan dahil maulan <laughs> ngayon. Maulan ngayon. Tingnan natin, tingnan natin. Pero what is clear, nag-apply na siya ng one month. So, ibig sabihin na tama yung sinabi natin, for now, hindi muna siya tatanggap ng, uh, ng offer. Ha? Na-opera na siya kasi hindi nga, hindi marami sila nagagalit sa atin mga Marcos supporter na inunahan daw natin si Torre o si Marcos.
Sinabi nga ni Torre na opera na siya eh. At sinabi rin ni Claire Castro na opera na siya. Hinihintay na lang nila ang sagot ni Torre. Eh bakit naman tatanggap ng posisyon si Torre kung hindi niya alam kung anong posisyon? Alam na niya. Kaya sabi ni Claire ni Undersecretary Claire Castro, hinihintay na lang natin ang response ni General Torre. So yan ha. Gusto na natin iklaro yan. So sige, punta na tayo dito sa mainit-init pa, ha? Mainit-init pa na discussion, uh, mainit-init pa na na mensahe sa atin mga supporters niya ni uh, General uh, Nicolas Torre. Dali, walang sound.
Sa gitna ng lahat ng kaganapan, magandang araw po sa inyong lahat. Una po sa lahat, maraming salamat sa aking mga taga-suporta. Ramdam ko ang inyong pagmamahal at tiwala. Sa gitna ng lahat ng kaganapan at nagaganap, ang inyong mga salita at panalangin ang nagsisilbi, nagsilbi at magsisilbing lakas at inspirasyon ko. Ikalawa, salamat din sa mga naawa sa akin. Ngunit hinihiling ko sa inyo, huwag niyo akong kaawaan. In spite of my abrupt removal as Chief of the Philippine National Police, okay po ako. Kung meron man tayong dapat kaawaan, iyon ay ang milyon-milyon nating mga kababayan na paulit-ulit na nagiging biktima ng palagiang pagbaha. Sila ang tunay na nangangailangan ng tulong at kalinga sa panahon ngayon, sapagkat hindi naman sila ang dapat laging nagdudusa at naghihirap tuwing tagulan. Ikatlo,
Yun. Hindi kaya hint yun na doon siya papunta? Hindi kaya parang pinag-aanda na niya yung mind natin na kaawaan dito sa kwan? Kasi ganun talaga. Kung natanggap na yung posisyon, sabi, pwede niya sabihin na natanggap ko na itong posisyon dahil sa naawa ako sa mga kababayan natin na biktima ng mga baha na yan dahil sa mga katiwalian ng mga senador at kongresista, aarestuhin natin yan. <laughs> Yan, maganda yan. Masaya yan, ha? Masaya yan. Mas magandang challenge ito sa kanya. O, sige, tingnan natin, tingnan natin.
niyo akong kaawaan. In spite of my abrupt removal as Chief of the Philippine National Police, okay po ako. Kung meron man tayong dapat kaawaan, iyon ay ang milyon-milyon nating mga kababayan na paulit-ulit na nagiging biktima ng palagiang pagbaha. Sila ang tunay na nangangailangan ng tulong at kalinga sa panahon ngayon, sapagkat hindi naman sila ang dapat laging nagdudusa at naghihirap tuwing tagulan.
Ikatlo, inuulit ko na wala akong sama ng loob sa ating Pangulo. Nauunawaan ko na kailangan niyang gumawa ng mga mabibigat na desisyon at ang pagkaalis ko bilang Chief of the Philippine National Police ay isa lamang sa mga ito. Pulis pa rin naman ako, and I serve and I still continue to serve at the pleasure of the President and of our country. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Magaling, may general. Kaya lang next time, General, ha? Ah, pabili na lang kayo ng kwan, yung <laughs> uh, lampshade ba o <laughs> yung uh, bilog na ilaw, ha? Para uh, makita namin kayo ng mas uh, klaro, ha? <laughs> Maganda yan, General. Diretso na kayo, diretso na kayo nagre-record ng mga ng mga mensahe. So, uh, maganda rin yun na very gentleman siya, oh, always, always the true, the true soldier, always the true loyal policeman. Wala siyang kwan, ha? He's still defending kabaliktaran sa ginawa ng D I L G secretary nung nagka-crisis dahil sa ginawa niyang pagtang, pag-recommend sa pagtanggal kay Kwan, kay uh, kay General Nicolas Torre, ang ini, ang nilagay sa alanganin si President Bongbong Marcos. Sinisi, ninety-nine percent ang sisi itinapon kay President Bongbong Marcos. Itong si Torre, siya na nga ang biktima ng political moves ni Jonvic Remulla. Uh, siya pa ang taga-depensa sa kay Presidente. Ha, pangalawang beses na ito na dinipensa niya si Presidente. Una, sa interview niya sa media doon sa sa birthday ni uh, ni ni uh, Congresswoman Leila de Lima. Ha? Ngayon, pangalawang beses, gumawa talaga siya. Gumawa talaga siya ng video to raise three points na una, okay siya, huwag siya kaawaan. Uh, uh, pangalawa, uh, nagpasalamat, uh, una, nagpasalamat siya sa mga supporters niya. Pangal- pangalawa, huwag siyang kaawaan, awa, uh, awain na lang natin yung mga biktima ng uh, mga uh, corrupt sa gobyerno, sa mga flood uh, prone areas. And then pangatlo, dinipensa niya si President Bongbong Marcos. So yan ang dapat, <laughs> yan ang yan ang public official, hindi yung uh, ang tawag diyan sa Ingles sa uh, pushing someone under the bus, yung pasasagasaan mo yung tao. Yan ang ginawa ni Jonvic Remulla kay President Bongbong Marcos. Sana ang ginawa niya, sabi niya, ay uh, as the D I L G chief, although the president made the final decision, but I take responsibility. It is my judgment call that uh, the country uh, will be will go into an unstable situation if we allow ha, P, uh, P N P officials to ignore the order of the NAPOLCOM uh, chief or the D I L G secretary. Ganon yung ikwan niya sa sarili niya. Parang uh, i-absorb niya yung galit ng tao. Pero hindi. Sa first paragraph pa lang ng prepared statement niya, kaagad itinapon na kay N C C kay Presidente para magalit ang tao kay President Bongbong Marcos, hindi sa kanya. Although siya talaga may pakana na ito. Sabi nga niya, labag ito sa loob ni President Bongbong Marcos. Pero dahil pressure na nila Boying at siguro nila, uh, nila Jonvic at siguro pati si Boying Remulla, ah, dala-dalawa sila nag-pressure kay, uh, kay uh, President Bongbong Marcos, kaya bumigay na ng forthwith at tinanggal si uh, si uh, General uh, Nicolas Torre ng forthwith. Ah, so pero yun na nga, yun na nga, uh, panalo na nga siya, pero bakit uh, uh, ginawa na nga ni President Marcos yung kagustuhan niya, bakit nilaglag pa niya? Ah, bakit nilaglag pa ni Jonvic ang presidente niya na uh, ginawa niya panangga ng uh, ba- bala ng kanyon? Embes siya ang naging nag uh, nag nag, nag uh, to, uh, uh, siya ang uh, nagpatama ng mga bala ng mga kalaban ni President Marcos. <laughs> Si President Mar nagtago pa siya sa likod ni President Bongbong Marcos. Kaya ang galit ng tao ngayon kay President Bongbong Marcos. So iba talaga, ha? Nakikita nyo yung contrast. Yung isa, ipinapain sa mga kritiko si ang presidente, itong si uh, si Nicolas Torre na biktima na nga ng political game or sabihin natin greed ba siguro sa eight billion na uh, firearm contract na na hindi pa ine-explain ng personal ni Jonvic Remulla. Pero it, ito pa agrabyado, ito pa ang dumidepensa kay presidente at umaapela sa atin. Huwag kayo magalit kay presidente. Kulang na lang sabihin niya, biktima rin yun si presidente. Kagaya ko, biktima rin yan ng mga pagpe-pressure nila na mga D D S uh, cabinet members. Ha? Na siguro tinakot na ikukudeta ka ng mga, ng mga Duterte supporters. No wonder ang nilagay dyan bagong uh, police chief ay uh, B F F ni at Kwan daw at uh, at uh, mole daw or spy ni ni Senator uh, Imee Marcos at uh, bata talaga ng mga nila Sara Duterte. So yan po, yan po ang uh, maikling vlog natin ukol dito sa panibago Second time pa lang na na uh, statement, uh, um, uh, uh, video message ha, after sa interview uh, ni uh, General Nicolas Torre. Ha? So yan. Okay. So uh, that's uh, that's our update dito sa sa People's Champion natin na si uh, na si General Nicolas Torre. At, at uh, we thank everyone for watching. You can thank everyone for joining us in this vlog. Mucho y más gracias a todos. See you in my next vlog.